Ito, Boss Mali, no, itatanong ko sa'yo kasi nakita kong mga ilang dekada ka na sa pagnenegosyo eh, at nakita kong medyo malayo ka na kumpara noon. Ngayon, gusto kong malaman kung ang buhay nyo ba dati ay isang mayaman ba o masarap o hayahay na buhay? Ikwento mo naman kung hayahay ba ang buhay mo noong pinanganak ka. Yan.
Ano, Sir Jeff? Noong kabataan ko kasi naisip ko dati, nung gitry ko, kasi naisip ko mag-apply ako ng trabaho, di ako matatanggap eh.
Oo.
Oh, ang natapos ko, grade 5 lang.
Kasi grade 5 ka lang.
Opo. So, ginagawa namin doon sa bukid dati, doon sa Rabiran, yung Rabiran ni Sultan Omar Kiram sa Sikitan.
Mm.
Diyan kami nagsisimula dati, diyan kami nagtatrabaho.
Oo.
Kumikita lang kami isang araw, 30 pesos.
30 pesos lang, guys.
Isang araw, oo. Yun na, tapos araw-araw nila, tuyo lang, tuyo.
Mm.
Pero, pag pala na ano sa isip mo na gusto mo palang mag-upgrade, kailangan maghanap ka ng diskarte.
Kailangan magbago. Mm.
Tapos, well, ginagawa ko dati, nagdarasal din ako araw-araw. Sabi ko, oo.
Yun, guys, magdarasal araw-araw.
Sabi ko, sana, sabi ko sa Panginoon, sana tulungan mo ako kasi kung ano yung mga bibigay mo sa akin, gagawin ko at alagaan ko. Oo.
Ganda.
Kasi ang totoo, ako sa buong pamilya, sa buong angkan talaga namin, wala talaga ng isang barbero sa amin, wala. Wala.
Pero merong mga negosyante.
Wala rin. Sa amin, wala.
Wala rin. So ikaw yung nagbago ng ano.
May mga negosyo, yung mga iba, pero medyo hindi naman yung ano, yung kamag-anak na lang yun.
Hindi talaga yung pangmalakihan.
Pero yung mga tiyo ko, wala rin. Ganun din ang trabaho sa bukid din.
Mm.
Yun lang, kumikita kami ng 30 pesos sa isang araw.
Isang araw. So, anong iniisip mo doon? Ano ito, ipapamana ko to sa anak ko?
Ayun na. Yung number one sinabi ko sa iyo na yung hiningi ko sa Panginoon na sana mabigyan mo ako ng kahit anong diskarte. Pag nabigay mo sa akin yan, sabi ko, habang buhay ako, alagaan ko yun.
Yun.
Oo.
Yan, guys.
Tapos, nung nasimulan yun, doon na, Sir Jeff.
Yun na. Palaki na ng palaki.
Naturuan ko na yung mga pamangkin ko, yung mga, pati yung anak ko, naturuan ko na rin. Yun na, mga pinsan ko.
Mm.
Kaya dumami na. Shout out ha, shout out sa mga pamangkin ko na nandyan na sa Publinks Barbershop sa Luzon.
Shout out sa inyo dyan. Andun sa Manila.
Na, Nasa mga malayo. Ang dami ng mga pamangkin ko na turuan ko sa paggupit.
So ikaw yung nag-umpisa, nagbago ng buhay.
Oo, doon nag-umpisa ang lahat.
Ganda, ganda. So ang kailangan lang, baguhin mo yung mindset mo, syempre.
Sabi, yun lang talaga ang kailangan, Sir Jeff.
Mindset dito guys, dito para umasenso.
Oh.
At samahan ng dasal.
Yun.
Dasal guys, dasal.
Oo, <laughs> yun talaga.
Dasal. At pangatlo, trabahuin.
Tapos, pangalawa, kailangan wala tayong maapakan na tao.
Oo.
Yun talaga pinaka the best.
Walang ano, wala tayong maabuso, wala tayong matarantado.
Walang daya. Wala. <laughs> Yun ang pinaka the best.
Mabuting negosyante guys, mabuting negosyante.
Oo, no. Number one, yung tiwala mo sa Panginoon. Pangalawa, iwasan mong makaisa ka ng kapwa mong tao. Kahit piso.
Oo.
Kahit piso. Dapat di ka makaisa. Thanks. Thanks. Salamat, Sir Jeff.
Yun, no, maraming salamat po at tapusin na natin ang interview na to kasi gabi na guys, no? Alas 8 na ng gabi at uwi pa ako ng Digos. Dinayo ko lang to kasi ano to eh.
Salamat, Sir Jeff.
Kilalang malupit to dito sa Kidapawan eh, at mabuting negosyante, mabuting tao.
<laughs>
At yan lang muna. Shout out Mali Barbershop.
Mabuti lang nga, pero hindi gwapo. <laughs>
Pogi, pogi, pogi negosyante. <laughs> Thank you. Bye-bye.